Hello mga Marcy! For today's video nga ay magbiyabiyahe na naman tayo. Punta muna tayo dyan sa Padre Pio sa Santo Tomas, Batangas. Tara mga Marcy, samahan niyo muna kaming pumunta doon. At ayan ang aking mga anakis.
Video pala yan, akala ko naman camera.
Yan. Sanctuary of the Relics of St. Padre Pio. O, tara. No, ate.
Doon. Ikaw rin ate, go.
Papa, pahingi ako naman pera.
Wait lang, wait lang. Okay, magkukuha muna tayo ng holy water.
Nakabili ng ano, kwintas para na ilublob doon.
Wag lang yung
Welcome to tree.
Okay.
Wow.
Ito, kita natin si baby.
At sa hinaba-haba nga ng ating biyahe ay nakarating na nga tayo dyan sa Tagaytay sa may Mahogany Market para kumain ng bulalo dahil yan lang naman ang gusto ng ating mga anakis, sabaw. At meron din silang crablet na talaga namang patok na patok sa amin, lalo na kay Ate Maxine. Tapos isasawsaw mo pa sa suka, ang crunchy-crunchy pa niya. Kahit sila Margo kumain din yan. At ito namang aking pamangkin hindi na talaga nakapag-antay sa gutom niya kaya toyo na lang kanyang <laughs> inulam, charis. At ayan nga, may kare-kare na rin dyan. At meron ding bulalo. Ayan na yung bulalo natin, mga Marcy. At meron din silang specialty dyan na tawilis. At may kasama ding chapsuy. O diba? Sulit na sulit. Tapos meron pa nga silang libreng kapeng barako dyan na talaga namang nagustuhan ko talaga ng bonggang-bongga. Ang sarap talaga ng kapeng yan. Ngayon lang naman magkakape ang inyong kumare. Minsan lang yan, Mars. At meron din silang sisig. O, sabi ko sa inyo, sulit na sulit talaga ang napiling set ng ating at Tita Jory dyan dahil ang dami nating ulam. Alam niyo na kung anong mangyayari sa mga tira dyan, <laughs> mga Marcy. Balutin mo ako. At ayan, ang sarap-sarap na talaga ng aming kain dyan. Kaya naman mga Marcy, sa mga pupunta dyan ng Tagaytay or malapit sa Tagaytay at naghahanap nga kayo ng murang kainan, affordable, ganyan. O, dito na lang kayo sa Mahogany Market pumunta. Marami pa kayong pagpipilian. Tingnan nyo naman ang aking mga anakis. O, talagang enjoy na enjoy sila sa pagkain nila. Lalo na yung crablet na yan na gustong gusto nga talaga nila. At pagkatapos mo nga kumain dyan, ayan, sa baba lang niya, pwede ka nang bumili ng mga prutas. Meron din silang mga pampasalubong dyan, may pasalubong center. Tapos meron ding mga nagtitinda na talaga dyan ng baka. Kaya ano pang ginagawa nyo, o diba? Dyan na lang kayo pumunta, at least naandyan na lahat, charis. Siyempre marami naman kayong pagpipilian pag nandito kayo sa Tagaytay. Choice nyo na yan mga Marcy. Kami paminsan-minsan dito talaga kami sa Mahogany kumakain dahil alam nyo na budget friendly. Bukod nga sa budget friendly mga Marcy ay talagang sulit sa amin dahil marami ang serving nila. Siyempre kami, alam nyo na marami kami kapag lumalabas kaya dyan kami sa Mahogany pumupunta Minsan-minsan. At ayan na nga, syempre hindi pwedeng hindi tayo dumaan dyan sa Cecilia para bumili ng buko pie. Pero nakakalungkot lang dahil sold out ang kanilang buko pie kahit saang branch. O diba, ganun kasarap ang kanilang buko pie dahil nga talagang sold out agad-agad, diba? Nako, napapakain pa naman ang inyong Tita Jory ng buko pie tapos wala siyang nabili. At ayan na nga ang inyong kumare. Ayan na lang kung ano-ano na lang ang binili. Yung mga cravings na lang natin ang binili natin dyan. Yung bibihira lang talaga nating makita, o diba? Ganyan talaga mga Marcy. O siya, sige na. Hanggang dito na lang ang ating video. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang panonood at pagsuporta mga mare. Hanggang sa uulitin. God bless mga Marcy. Bye!
Pabili! Ano may tao
Ayan, may pili nuts oh. <clears throat> Wow, pusit! Sweet and spicy. Tikman natin. Pusit.
Okay.
Cheesecake. Pie.
Lang.